Solid.
Boy, oh, kain na boy. Ihuli niyo ko. Dito magpalipad drone kung may drone. Ay wala. Di wala. Nako po. Akala ko nagre-record yung ano ko. Right, ulit tayo ulit. So, mag-ano tayo ng ano, ng isda ayan oh. Sibuyas, luya, kamatis. Nakakainis eh, hindi pala naka-record. Ano ba yun? Akala ko recorded na nag-ano na. Naka-photo pala. Ano ba yan? Kawawa eh. Wala, pangit nito. Lagyan natin talbos. Talbos ng kamote. Parang di ano yung kuwan ah, yung kamote ah. Parang hindi quality ah. Okay ka ba? Ba yan? Nainis tuloy ako. Walang ano. Hindi na record yung kuwan. Okay. Himayin natin itong ano. Talbos. Ang haba ng ano, hindi naman. Haba-haba ng ano ng talbos. Tangkay. Hanggang dito lang naman yung nakukuha, oh. Maiksi lang. Maiksi lang yung nakukuha na ano. Napapakinabangan. Konti lang yan. Ang mahal ba naman ng talbos? Nakulo yata. Nakulo yata. Nakulo na nga. Kuha tayo ng ano. Pang chandok-chandok. Ito. Kuha tayo chandok-chandok.
Tikman natin. Ah, solid. Tunay. Kala ko goods na yung patis. Kulang pa rin pala. Yan natin asin. Wala, hindi ko makuha yung ano. Sabaw. Oh, di ba? May lasa na. Hello, hello. Okay ba kayo dyan? Are you okay? Woo! No! Huwag kang aawas. Naawas siya, naawas. Wala. Pangit yung ano, talbos. Ang dami nung tangkay. Ano naman ng mga dahon nyo. Kano to? 15 pesos. 15. Ito lang nakuha ko sa 15, oh. <laughs> Yan lang, oh. Isang ano lang, oh. Tama lang i-ano sa palad ko. <laughs> Ta mo. Sakto lang sa. Diba? Tapos, ilagay na natin. Wala lang, yun na. <laughs> Yun na yun. Tikman natin kung what's happening. Ano na ang nangyari. Di ba? Solid. Say hi, guys. Say hi to my camera. <laughs> Hugasan ko tong ano. Mamaya lulutuin, ipaano sa alagang aso. Para sa aking alagang dog.
Dito ko ininit yung kanin. Kanina to kasi. Tapos ininit ko na lang dyan.
Wonderful.
Diba? Di ko na anuhan eh. Kala ko nagre-record yung una.
May.
Diba? Right?
August. June.
Boy, oh, kain na boy. Kian. Uy, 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 ang kanin. Tanggalin. Kain na, kain, kain.
Cannot be that bad.
Kumuha ka ng sabaw, tsaka ng gulay. Oh. Para mawala yung ano, lagnat.
No.
Semi-sangag. Record ka pa ba? Oo. Dito ka muna. Let's eat, let's eat. Ito. Yung kanina. Solid.
Tunay, tunay. Ay, diyan ka dyan. Yan, ganyan. Ito ka sa akin humarap. Yan. Sarap ng sabaw.
Stay young, beautiful, and
<coughs> Tunay. Ayos, ayos. Woo! Ayos. Thank you, thank you.